Ano ba talaga ang pinag-aawayan ng Israel, ng US at ng Iran? June 13 na maglunsad ng surprise attack ang Israel laban sa Iran. Ang target ng mga attack, mga military at nuclear facilities at ang pagpatay sa mga piling political and military leaders at pati mga scientists. Magmula noon, nagpapalitan na po ng mga missile attacks ang dalawang panig. At nitong weekend naman, sumama na rin ang Amerika para bombahin ang Iran. Ang punot dulo ng sigalot na ito ay ang hinala ng Israel at ng US na nag-aambisyong makagawa ng sariling nuclear weapons ang Iran. Ang pakay ng dalawang bansa, pigilan ng Iran na makagawa ng nuclear weapons, kaya tinatarget ng mga ito pati ang mga Iranian scientists. Sa ngayon, meron pong 9 na bansa sa buong mundo na merong nuclear weapons. Pinakamarami ang Russia na may higit 4,000 nukes, sunod po ang US na merong 3,700 nuclear weapons. Pati po ang Israel merong nuclear weapons at pati na rin ang North Korea. Ilan sa mga bansang ito, hindi po lahat ay pumirma ng Nuclear Non-Proliferation Treaty. Isa pong kasunduan na hindi na magpaparami pa ng mga nuclear weapons. Pero kung meron silang nukes, bakit nila bobombahin ang Iran kung nagde-develop naman ito ng sariling nuclear weapons? Yan siyempre ang mainit na debate. Tingin ng kanluran kasi, hindi pagkakatiwalaan ang Iran. May history raw ito ng panggugulo at panggigera at hindi raw stable ang mga leader nito. Pero ang bawi naman ng kabila, hindi ba ganoon naman din ang mga leader ng ilan sa mga kilalang nuclear powers? Nanggigera, nanggugulo at nagpapabagsak ng mga gobyerno. Kaya na po mag-isip kung sino-sino ang mga tinutukoy nila. Kaya't magmula nung dekada 80, nung mapatalsik ng Iranian Revolution ng gobyernong suportado ng US, hindi na po pinayagang makaporma ang Iran sa issue ng nuclear weapons. Sa tuwing sinusubukan daw ng Iran gumawa ng nuclear weapons, binubomba agad ng Israel o ng US ang mga pasilidad o laboratory na maaaring gumawa ng nuclear weapons. Ngayon, legal ba ito? Well, basta yun po ang nangyayari. Gaya po ng ginagawa ng Israel at US nitong nakaraang mga araw. Ang mga inaatake ng US at Israel ay matatawag na uranium enrichment plants doon po sa Iran. Kailangan po kasing gawing munang purong-puro ang uranium bago po ito magamit sa mga nuclear weapons. At isa po itong proseso na masalimuot at medyo matagal. Kaunting siyensya po muna, ang natural uranium ay gawa po sa dalawang isotopes, ang U-238 at ang U-235. Ang U-235 lamang ang pwedeng gawing sangkap sa mga nuclear weapons. Pero sa kada kilo po ng uranium, wala pang 1% niyan ay U-235.
0.7% lamang po. Kaya po kailangan idaan muna itong uranium sa isang tinatawag na enrichment process. Ang natural uranium ay ginagawang gas form at maaaring idaan sa gas centrifuge. O, ito po yung umiikot para gawing mas puro itong uranium. Ito po ang simplified diagram ng uranium centrifuge. Iikot ng iikot yan at ang mas mabigat na uranium-235 ay humihiwalay po doon sa uranium-238. Ang pakay po ng lahat ng ito ay enrichment o yung purity ng hanggang 90% para matawag po itong weapons grade. Pag ganyan nakapuro, pwede na pong gumawa ng bomba. Sa ngayon, nasa 60% na raw po ang uranium enrichment ng Iran. Pero ito po ang komplikasyon. Ito pong parehong sistema at ito pong parehong makina ang ginagamit din para gumawa ng civilian grade na uranium. Para yan po sa mga nuclear power plants at mga medical research and treatment. Ang kailangan po sa civilian grade ay 3 hanggang 5% enrichment lamang. At yan ang ginigiit ng Iran. Ang kanila raw uranium enrichment ay para lamang sa civilian use. Taong 2015, nagkasundo ang US at ang Iran sa tinatawag na Joint Comprehensive Plan of Action. Panahon po ito ni Barack Obama. Sa kasunduang yon, lilimitahan lamang ng Iran ang kanyang uranium enrichment sa 3.6%, parang civilian grade lamang. Babawasan daw nito ang kanyang mga centrifuge at mga uranium stockpiles at papayagan ng mga inspeksyon ng International Atomic Energy Agency. Ang kapalit daw po niyan ay pagtanggal ng mga economic sanctions ng kanluran laban sa Iran. 2015 po yon at matinding kinastigo ni Donald Trump ang kasunduang ito. Pero taong 2018, presidente na po si Donald Trump at kanyang inatras ang Amerika sa kasunduang ito. At nagpataw pa ng mga karagdagang parusa laban sa Iran dahil daw sa kanyang missile development program. Matapos niyan, sinimulan muli ng Iran ang kanyang nuclear program at pinataw muli ang mga sanctions laban sa Iran at inassassinate ng Israel ang ilang prominenteng Iranian nuclear scientists. At ngayon po, back to square one na naman tayo. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.